Hello guys. Magandang araw sa atin. Ayan. Pupunta ko aking ina nasa labas. Hello, Nay. Ano yan? Bakit para kayo nakasimangot at Biyernes Santo para ang inyong mukha? Nay! Nay!
Wala nga akong ano.
Wala akong ano. O dyan yun na naman pinaglagay ang mga tsinelas sa ano. Tapos nakasandals kayo.
Ay, oo nga.
Kay Joanne to eh.
Ano ko?
Kanino yan?
Ay, di ahin yan.
Hmm, kay Joanne yun eh. Pare na kayo sa loob.
Hindi nga lang na ito.
Di na kayo sa loob. Dali, papagandahin ko kayo. Pare na kayo.
Ay, naku.
Ari po. Di, papagandahin ko kayo. Gusto niyo gumanda?
Hindi.
Nay, di, di kayo din eh. Di kayo din eh. Oh. Uh, pare kayo, dali. Papagandahin ko kayo. Yung magandang maganda. Ako na mag-ayos niyan din eh. Dali, ayusin ko. Pare ngayon. Upo kayo dito. Upo kayo dyan ha. So, papagandahin ko si Mother. Ayan. Ayan. Kailangan kayo ay maganda, hindi yung ano, sabukot ang inyong mukha. Ito po. Una, ito. Ayan ha. Hmm. Kailangan kayo ay naka trenta sa buhok para hindi kayo ano. Ano niyo ba nga kayo nag-aral ng pagiging ano, parlorista? Parlorista ako. Kaya lang ako ay ano na ako ngayon, ah, ako ay tawag dito, freelance ako, freelance na parlorista. Hmm. Kaya kailangan dapat maayos. Paggupit ko sa inyo, ito, bakit inaantok ba kayo? Ha? Oo. Ay, hindi kayo natutulog ng mahimbing. Kaya kayo din yung ano. Ah, tingin nyo na. O, di kayo tumingin. O, tingnan nyo. O. O, sino yan? Di? Kayo. O, sino pag ah? Ayos na?
Mother.
Mother. Mother. O, ayan.
Eh.
Sige, wait lang. Hindi pa tapos. Pulo kayo. Kailangan puti ang mukha ninyo. Kailangan ay may Ganda nyo. Ganda nyo, Nay. Ayan. Ganda. Gusto ko maganda kayo pagdating sa ano. Oh, katulad may kasalan, dapat makaka-attend kayo ng ayos. <laughs> Ha?
Tasa.
Di ako nyo ikakasal nga. Ano kayo?
Bukas, kasal tapos lalagyan pa ng lipstick. Medyo ang itong lipstick niya. Mm-mm. Kaya, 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 kaya. Ako yung ano, di, di ni. Ayun lang. Mm. <laughs> Teka muna.
Duduha lang ako.
Yan. Oh, diyan. Tapos na. Teka muna. Gusto ko, gusto ko na iba yung ganda ninyo pagdating sa kasalan. Tira nyo, ganda-ganda nyo na ngayon. Manalamin kayo. <laughs> Bakit?
Bakit ka bigla akong umitim?
Anong umitim? <laughs> Hindi, magpaganda kayo ng ayos dyan. Ah, gat, oh. Tignan nyo. Oh.
Ay, naku. Ano ba?
Ano tingin nyo? <laughs> Bakit? Bakit? Magsalamin kayo doon.
Nagsasalamin na, tinitingnan ko yung ano eh.
Ayos na? Maganda na kaya? Ayos na yan, ay?
Ay, naku. Malay ko dyan.
<laughs>
Ay, naku.
Ay, wait. O, tignan nyo. Tignan nyo.
Ay, ay, ano ba? Hindi, ano ka? Ganyan ka?
Dito kayo.
Mamaw.
<laughs> Mamaw. Mamaw daw. Ay, hindi. Ayaw rin.
Wala.
Sino mamaw? Sino mamaw? Dito na ay. Dali natin para may gaganda pa kayo niyan. Halika kayo.
Ay, nasa na yung mamaw.
Oh, magsalamin kayo din eh. Magsalamin kayo.
Tangga.
Ayan, dyan. Dito, dito. Magsalamin kayo dyan. Magsalamin kayo, oh. Oh.
Yung maliit. Yung mga puting-puti. Wala sa...
Puti-puti. Ayan, oh. Tira, manalamin.
Oh. Ano ba yan?
Manalamin kayo dito ang maayos, oh.
Ayusin mo ko kaya.
Kaya.
Hmm. Ano pa?
Ay, magsalamin kayo kung okay na. Tignan nyo. Tignan kayo sa salamin kung okay na kayo.
Mo.
Wow.
<laughs> O, napaganda ko na aking inay, no?
So,
Ayusin niyo yung mukha niyo ni doon.
ha?
Mag-ayos kayo ng mukha niyo doon. <laughs> Ayos na yung mukha niyo?
Ay, ano, ay nasa na mukha.
O, ayaw niyo pulutin yung tsinelas.
<laughs>
Magsalamin kayo doon.
Ako ko lang, ay mukha rin.
Ay, pupulbuhan ko pa kayo. Ay, magsalamin kayo doon. Ayusin niyo. O, magsalamin kayo doon.
Lain, saan?
Doon. Eh, magsalamin kayo dyan. Dyan, dyan.
<laughs>
<laughs> Bakit? Abed ka?
Ano ka ganyan mata? Ah,
Ayos na. <laughs> Sino yan? Ayan.
yung nadating na yan.
Diyan, diyan kayo, magsalamin kayo. Ayusin niyo yung mukha niyo para kayo gumanda lalo.
Saan?
Ayan, dyan. Oh. Oh.
Ito?
Oh, tingnan niyo sa, tingnan mo yung mukha niyo.
Tingnan nyo, ay, hindi pwede.
<laughs> Ay, hindi pwede.
Sino ga naglagay niya?
<laughs> Tingnan niyo. Madali pa kayo ng ayos. Tingnan niyo, oh. Ganda niyo, oh. Tingnan niyo.
Ganda nyo.
Oh.
Mas, ba, ba, ba,
<laughs> Ay, hindi.
ano yung ginagawa mo?
<laughs> Ganda niyo, eh. Oh.
Wow.
Ganda niyo dyan, eh.